At ayan, isang mapagpalang umaga ulit, mga kamarites. Andito na naman tayo, magluluto tayo ng fried chicken daw ng aking matipunong asawa dahil special day ngayon. Syempre, kailangan sundin ang kanyang gusto. Legs para sa fried chicken niya and then wings para sa aming prinsesa na chicken teriyaki. Pero hindi natin siya masyadong aanghangan kasi dadalhin niya sa work. Mahirap kumain ng maanghang. Ayan. Ang sauce ng ating chicken teriyaki ay ano lang to, tubig, sugar, paminta, garlic, konting ketchup, oyster sauce, and then toyo. Ayan ang ating sauce ng chicken teriyaki ng aming prinsesa. At ang ating pang marinate, eto, minarinate ko na siya kanina sa patis, konting asin, then egg, then pepper. Diba? Maarte. Tapos, etong pang bread na, etong pang dip-dip natin sa kanya, halo-halo lang yan. Ayan, crispy fry na maanghang at hindi. Then, nilagyan ko ng cornstarch at saka harina. Para hindi siya masyadong maalat, hindi siya masyadong matabang, hindi siya masyadong maanghang. Ayan, samahan nyo ko. Tayo ay magmamarinate muna. Hindi pala tayo magmamarinate. Ano bang tawag dito? Ayan guys, nalagas na yung aking pangkamay. Wait! Ang aking kauli ay nag-aantay na pala ng pagkain. Ayan, sa aking asawang nasa taas na nagtatrabaho. Happy 40th, 40th, 48th. <laughs> Happy 40th birthday. Diyan ka lang, dito lang ako. Ayan, at magbabalot na tayo ng ating mga chicken. Gagamit tayo ng gloves para hindi siya dumikit sa ating kamay. Ito ang sauce ng ating chicken teriyaki. After natin ipirito ang teriyaki natin, ilalagay lang natin siya sa isang kawali, then ilalagay na natin tong sauce niya. Gustong-gusto kasi ng aming prinsesa yan. Pero ayaw ng daddy niya yan at matamis. Eh, ang aming prinsesa gustong-gusto. Kaya yan. Ito, pinagsama-sama ko lang tong harina, cornstarch, at saka crispy fry na hindi maanghang din maanghang. Para naglalaban sila.
Ayan, i-dip-dip lang natin dito ang ating chicken. Then, ipiprito na natin later. Kailangan nakabalot siya talaga. Na-marinate ko na to kanina guys sa patis asin. Yan, naa-achieve na ako. <coughs> Excuse me. Yan, igaganyan-ganyan lang na natin siya dyan. Marami na yung ginawa kong pang-coat kasi hindi naman masisira yan if ever na hindi naubos, ganon. Pwede mong ilagay yan sa isang baunan. Then, kung gusto mo, ilagay sa ref or kahit saan, hindi naman yan masisira. Hindi katulad ng relasyon mong matagal na iningatan. Diba? May hugot! Yan. Sabi ko kanina sa aking pag-ibig, ang sarap sana nito, partner, yung spicy noodles. Yung ginagawa ko sa kanilang mag-ama. Eh, ayaw naman niya. Okay na daw siya sa fried chicken at saka sa ano, sa kanin. Sabi ko naman, okay. Konti gagawin ko. Pwede naman yun bukas kasi tatlo lang kami dito, guys. Hindi naman namin to mauubos. Pinasobrahan ko lang at yung asawa ko eh, sabi ko, di baling maraming ulam, konting kanin. Ayan. Kailangan natin magpakabait for todays video. Ngayon lang ah. Ayan, at magbubukas na tayo ng ating kalans para uminit na siya. Tapos, wag mong tatakpan yung kawali pag inilalagay mo na yung mga chicken para mag-more siyang crispy. Ayan. Ito na ang ating fried chicken ng aking matipunong pag-ibig. And then, ito ang chicken teriyaki ng aking anaks. Ayan. Lulutuin na natin dito. Bye for now, mga kamarites!